Ito ang isa sa kilalang kilala na kakanin nating mga Pilipino. Paano nga ba gawin ito? Marami ang marunong gumawa nito pero ipapakita ko sa inyo yung simpleng proseso kung paano gawin ito. At talaga namang napakasarap ng kinalabasan matapos gawin ito. Okay, ang una nga natin gagawin ay magtutunaw tayo ng one fourth kilo ng margarine dito sa nakasalang na kawali. Ang sunod naman natin gagawin ay sasalain natin itong isang kilong harina. Bakit nga ba sinasala? Sasalain natin ito para hindi siya magbuo-buo. Para maganda yung kalalabasan ng ating gagawing kakanin. Sunod natin gagawin ay sasalain din natin itong dalawang pack ng baking powder. Ito ay may kabuuang sukat na one hundred grams. At ito naman yung gagamitin nating powdered milk. Napakasarap naman talaga nito. Ang powdered milk na gagamitin natin dapat ay may sukat na ninety-nine grams. At ang powdered milk nga na ito ay kailangan din nating salain para hindi siya magbuo-buo. At ito nga, mag-uumpisa na tayong mag-mix ng mga sangkap. Nauna na nga itong harina na lalagyan natin ng three fourths na asukal. I-mix na din natin ang tinunaw na margarine. Sunod naman natin gagawin ay maglalagay tayo ng apat na piraso ng itlog. Sa paglalagay naman ng itlog, huwag ninyo itong direktang ilalaglag dito sa minimix ninyo. Para kung sakali man na hindi maayos yung itlog, maiiwasan ito na maisama dito sa ating ginagawa. At ang sunod naman natin gagawin ay maglalagay tayo ng anim na cup ng tubig. Imimix natin ito dito sa harina at sa mga iba pang sangkap na ating pinagsama-sama. Matapos ngang haluin at magmix ang bawat isa, sasalain uli natin ito para maging maayos at hindi talaga magbuo-buo. At ito na nga, nakahanda na ang mga cup na pagtatakaan o paghuhulmaan ng kakanin na ating ginagawa. At ayan, inilalagay na nga natin itong tinimpla nating kakanin. Makukulay naman talaga yung mga cup pang happy birthday at happy fiesta. At ang bawat cup nga na ito ay lalagyan natin ng cheese para lalo siyang sumarap at maging malinamnam. At ito na nga, ilalagay na natin, ipipisto na natin ito para pasingawan, para maluto na ito. At sa pagluluto nga nito ay lagi din natin itong i-check. Tatansyahin natin kung ito ba ay luto na. At ayan, ito na nga, luto na siya. Panalo talaga, success ang proseso ng aming pagluluto. At talaga namang sa mga pagkakataon na yan, habang inilalagay, tinatanggal dun sa cup ang mga kakanin na yan, ay talagang natatakam ako. Kakaiba talaga siya, napakasarap, panalo sa lasa.